The cable car. Pero need magpabook, di may makasakay. Tara na, do ta sa balik ta sa mall. Balik mi sa mall kay kuan di sila, wala sila walk-in. Dapat mag-booking pala. Eh, di man namin alam, ano lang kami dito, one night. So, at least nakaapak ng ano, nakalabas kami ng Hong Kong. <laughs> Balik kami doon sa mall kay magbili kami ng pagkain namin, dalhin namin sa hotel. Kasi super mahal diyon. Ayan ang nakita lang nako sa ano oh. Ito ang mga nakita ko lang sa view. Ngayon, talagang nakita ko in person. <laughs> Real, real, real. Nakita ko sa original na oh, yan. Ang taas. Yan. Tapos ito, hanggang ano lang ako eh. Nakita ko lang ito sa mga views, kung kani-kanino mga post. Ayan, sawa ng Diyos. Talagang nakita ko talaga ng <laughs> personal itong mga building na ito. Ano ito eh, uh, common na sa mga post. So kaya ngayon nagdagdag ako. Idagdag ko sa mga post sa mga tao. Kasi unang punta ko dito sa Hong Kong eh. Actually, mga ano na ako, ilang beses na ako nakapunta ng Hong Kong hanggang airport lang. <laughs> Hanggang airport lang ngayon. Talagang lumabas kami, dalawa kami ni Anaks. Kasi yun ang ano namin, eh, plano para makalabas, para makaapak kami ng Hong Kong yung sa labas ba, hindi lang sa airport. <laughs> Yan na siya guys. Itanong daw natin na, anong oras ang bus dito.
Nara mo.
Bitaw no, sayo pa man, tara. Pagkaon naman natong paliton. Nya ugma sa kuan sayo. Adto nami sa airport kay mulupad na mig Philippines. <laughs> Philippines. <laughs>
Ito sila yung mga katong brato-brato, no? Mga para makaligo ta tag swimming pool.
Oo. Mao to akong gituyo po day ba. Naaman om ko'y problema katong ko'y short. Nya pwede naman to ako ang kuan pang swimming pool. Katong tilas akong mga kuan. Pwede na to. Nya naman ko ang panty short dito, leggings. Pwede na to kasi mag-swimming pool kami pagdating sa hotel, guys. Pero magbili muna kami ng pagkain namin dito. Sa ano, sa loob.
Ayan, ang ano. Asa kay to munaog pa ta? <laughs> Munaog pa diay mi. Kay tuara day didto ang grocery. Last na mong bilihon ang among pagkain para ma- nami hapunan dito sa hotel. Para di mi mapasmo. May mga baon kami from Abu Dhabi. Pero tikman namin yung mga ano nila, may masarap doon tingnan no, yung parang yung may kanin. Gusto din tikman ni Jane yung putahe nila dito. Pasok muna kami dito guys. Sa ano. Pasok muna kami. See you later, alligator.